Hello guys! Welcome to my vlog! Guys, sa ngayon, nagtutupi ako ng mga damit ko. Kararating ko lang, kaya lang, nakita ko tuyo na yung nilabahan ko kaninang umaga. Pero binabad ko to kagabi. Tapos one, ang ingay ng electric fan. Tapos saka ako kinusot kanina. Madalian lang to eh. Wala naman akong client sa massage kanina. Pero yung foots pa nga lang, meron. Tapos ano, sabi ko magtupi na ako. Kasi matatambakan na naman ba ako ng mga damit. Maliit lang tong room ko guys. Pero okay naman dito, mabait naman sila. Tapos ano, aray, ouch. Sumabit yung paa ko. <laughs> Ano ba yan? Nagbibideo na sa ng paa. <laughs> Guys, <laughs> tinatawanan tuloy ako ng kasama ko nagba-vlog. <laughs> Hindi ko na ipakita to. <laughs> Yung mga paniki dito, guys. Yung ano, may medyas na lang ba? Dami ko pa kalat dito, guys. Kasi mas mas ano kasi yung pan ko, yung ginagawa ko sa trabaho, mas pinaprioritize ko pag sa trabaho, yun muna. Kaya hagis dito, <laughs> hagis doon. Parang binabagyo lagi. Pag makita. <laughs> Kita nyo na yung kalat ko dito guys, no? Dami, no? Sinong gustong tumulong sa akin mag, ano, magtupi? <laughs> Sa dami ba naman ng kalat na to? Ay! O, di ba guys? Sabay amoy. <laughs> Okay guys, mamaya ko na lang ituloy. <laughs> Thank you sa panonood nyo sa akin. Thank you so much.